Ika-anim ng Setyembre, Sabado sa kalendaryo. Gusto kong sabihin na napakaabala ang nakaraang linggo sa negosasyon para sa pagtatapos ng digmaan sa Ukraine. Patuloy na binubuo at itinutulak ng Ukraine at Russia ang kanilang posisyon sa negosasyon. Gaya ng inaasahan, walang tunay na progreso sa proseso ng negosasyon ngayong linggo. Gayunpaman, marami ring naging aktibidad sa larangan ng diplomasya. Lumahok si Zelensky sa summit ng mga koalisyon ng mga nais tumulong sa Paris, kung saan tinatalakay ang mga garantiya ng seguridad para sa Ukraine. Doon namin nalaman na hindi na magdadagdag ng parusa si Trump laban sa Russia. Sa parehong oras, si Vladimir Putin kasama sina Xi Jinping at Kim Jong-un ay nagpakitang gilas sa isang parada ng militar sa Beijing. Saan natin narinig na ayaw talaga ni Putin ng tunay na negosasyon? At sa halip, ipinakita ang bagong axis na Beijing, Moscow, Pyongyang. Sa parehong oras, sinabi lang ni Donald Trump na natalo natin ang Moscow at New Delhi sa China. At muli siyang labis na nadismaya kay Vladimir Putin. Nangako pa rin siyang magtrabaho para sa mga garantiya ng Ukraine. Nagbabala siya. Matatapos ang digmaan sa Ukraine o haharap tayo sa pandaigdigang trahedya. Suriin natin ng sabay ang mga pangunahing pagpupulong ng pamunuan ng Ukraine at mga kaalyado, pati na rin ang pahayag ng mga agresor. Tama, mga agresor sa maramihan, dahil ang Russia ay hindi na nag-iisa sa hayagang pakikidigma laban sa Ukraine. Ang pangalan ko ay Alexi Pechii. Ngayon, ika-anim ng Setyembre na sa kalendaryo. At bago tayo magsimula sa episode na ito, gusto kong magbahagi ng isang maliit na pag-amin. Alam nyo, dahil sa labis na dami ng balita at sa tuloy-tuloy na pagtatrabaho sa newsfeed, minsan isang beses sa isang linggo ay inilalabas ko ang aking saloobin sa isang psychologist para lang hindi ako ma-burnout. Kung kailangan nyo ng araw-araw na banayad na tulak para kumilos, irekomenda ko ang isang YouTube channel na may maiikling video mula sa psychologist tungkol sa pag-iwas sa procrastination, pagtutok, at burnout. At hindi lang yon, praktikal at normal ang tono, walang mga pekeng guru. Inirerekomenda ko ang YouTube channel na ito. Ilalagay ko ang link sa description. At nirerekomenda ko ring mag-subscribe at i-save ang ilang video para mapanood ulit.
Ang hangganan ay hindi pagiging malamig kundi pagiging tapat. Hindi kailangang laging available para mahalin ka. Yegorova.
Sa episode na ito, tatalakayin natin ang sinabi nina Zelensky, Trump at mga lider ng Europa sa Paris. Ano ang progreso sa seguridad ng Ukraine? Ano ang ipinakita ng pagbisita ni Putin sa China? At paano tumutugon ang United States? Ang pangunahing pagpupulong para sa Ukraine ngayong linggo ay ginanap sa Paris. Dinaluhan ng dalawampu't anim na bansa mula sa koalisyon ng tumutulong. At bago ang pagpunta sa Paris, noong ikaapat ng Setyembre, binisita ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine ang Copenhagen at lumahok sa isa pang summit na tinatawag na Sa summit na ito, tinalakay ang koordinasyon ng mga posisyon tungkol sa mga garantiya ng seguridad para sa Ukraine at iba pang suporta. Sa pagtatapos nito, sinabi ni Zelensky na wala pang palatandaan na handa ang Russia na itigil ang digmaan. Binigyang diin niya na ang Russian Federation ay malakihang umaatake sa Ukraine ng ilang beses sa isang linggo. At ito ay malinaw na senyales na tinatanggihan ng Russia ang anumang pagtatangka na tapusin ang digmaan at nais pang ipagpatuloy ang labanan. Dapat nating isaalang-alang na ito na ngayon ang pangunahing plano ng Russia, ayon kay Zelensky. Sa pagpupulong sa Paris noong ikaapat ng Setyembre, si Vladimir Zelensky at iba pang mga lider ng Europa ay nagsagawa na ng tradisyonal na online na pag-uusap kasama ang Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump. Tinalakay namin ang iba't ibang mga opsyon at ang pinakamahalaga ay ang pagpapatupad ng matinding presyon, kabilang ang mga hakbang na pang-ekonomiya upang pilitin silang itigil ang digmaan. Ang susi sa kapayapaan ay ang pag-alis ng pera at mga yaman mula sa makinang pandigma ng Russia, ayon kay Zelensky. Ayon sa The Guardian, hinikayat ni Trump ang Europa na gawin ang dalawang hakbang laban sa Russia sa panahon ng tawag. Una, itigil ang paggamit ng langis ng Russia. Nangyari na ito maliban sa Slovakia at Hungary. Pangalawa, dagdagan ang ekonomikong presyon sa China bilang parusa sa pagpopondo nito sa Russia. Kahit ayaw gawin ni Trump, hinihikayat niya ang Europa na gawin ito. Sa kinalabasan ng pagpupulong sa Paris, sinabi ni Pangulong Emmanuel Macron ng Pransya na kasalukuyang mayroong pampulitika at militar na panukala na magbigay ng mga garantiya sa seguridad para sa Ukraine, na nagmumula sa tatlumpu't limang lider ng koalisyon ng mga determinadong bansa. Sa kanila, dalawampu't anim na bansa ang nangakong tutulong upang tiyakin ang seguridad ng Ukraine. dalawampu't anim na bansa ang pumayag magpadala ng sundalo sa Ukraine bilang garantiya. Naroroon sa lupa, dagat o himpapawid para suportahan ang mga Ukrainian. Ayon sa Financial Times, nahati ang mga kasaping bansa ng koalisyon sa pagbibigay ng garantiya sa seguridad para sa Ukraine, kabilang ang pagpapadala ng sundalo sa teritoryo nito. Ayon sa mga source ng pahayagan, may grupo ng mga bansa, kabilang ang United Kingdom, na handang magpadala ng sundalo sa Ukraine. May mga bansa tulad ng Italia at Polonya na tutol dito. Samantala, ang karamihan, kabilang na ang Alemanya, ay hindi pa nakakapagdesisyon. Ayon kay Macron, ang pagpapadala ng mga tropa ay magaganap sa ilalim ng tigil putukan, hindi sa linya ng labanan, kundi sa mga heograpikal na lugar na kasalukuyang tinutukoy. Ang layunin ay pigilan ang anumang panibagong malawakang agresyon. Nagkasundo kami na magkakaroon ng presensya ng mga dayuhang tropa sa Ukraine. Hindi pa ako handang magsalita tungkol sa bilang, pero nagbabahagi na na kami at alam na namin ang tinatayang bilang ng mga pumayag.
Ito ang pahayag ni Zelensky. Sinimulan na ng Ukraine at mga kaalyado ang pag-usap ng bagong paraan para protektahan ang himpapawid laban sa pag-atake ng Russia. Kailangan dito ang partisipasyon ng Estados Unidos. Ayon kay Zelensky, kapag nagbigay ng positibong senyales ang Estados Unidos, maaaring ilahad sa publiko ang format na detalye. Hindi naapektuhan ng mga kaganapan sa Paris ang posisyon ni Donald Trump sa Russia. Patuloy siyang tumatangging magpatupad ng parusa laban sa agresor. Noong simula ng linggo, Setyembre dalawa, sinabi ni Trump na nadismaya siya kay Putin na hindi pa rin pumapayag makipagkita kay Zelensky. Ang deadline po na itinakda niya para kay Putin hinggil sa pakikipagkita kay Zelensky ay natapos noong Setyembre isa nang tanungin ang Pangulo ng Estados Unidos tungkol sa posibleng epekto kung hindi agad i-anunsyo ang pagpupulong nina Putin at Zelensky, sumagot siya tulad ng dati. Tingnan natin kung ano ang mangyayari at gagawin nila. Binabantayan ko ito, sabi ni Donald Trump. Ibig sabihin, di niya talaga sinagot. Pagkalipas ng dalawang araw, binigyang diin ng United States President ang paninindigan para sa mapayapang kasunduan sa Russia at Ukraine sa kabila ng lumalalang kawalang katiyakan. Gayunpaman, ayon sa kanya, hindi pa handa ang mga lider ng Ukraine at Russia para sa summit. Sa panayam sa Columbia Broadcasting System News, inilarawan niya ang kanyang posisyon sa negosasyon bilang realistiko at optimistiko. Sinabi rin niya na maingat niyang sinusubaybayan kung paano nilalampasan nina Zelensky at Putin ang mga hamon patungo sa negosasyon. Samantala, patuloy na nagpapaliban ang Russia. Nagpasiklab si Putin ngayong linggo sa dalawang pahayag. Sa simula ng linggo, sinabi niya na hindi niya isinasantabi ang posibilidad ng pagpupulong kay Zelensky. Ngunit para mangyari ito, kailangan daw ng presidente ng Ukraine na pumunta sa Moscow. Tinanggihan ng Kyiv ang inisyatiba dahil sa malinaw na dahilan. Noong ikalima ng Setyembre, sinabi na ni Putin na wala siyang nakikitang malaking saysay sa ganitong pagpupulong kay Zelensky. Sinabi rin ng diktador ng Russia na maaari raw niyang itaas ang antas ng delegasyon ng Russia para ipagpatuloy ang mga politikal na negosasyon. Kung kakailanganin na gumawa ng hakbang para itaas ang antas ng delegasyon, dalhin ito sa antas ng politika, handa kami doon, sabi ng diktador na si Putin. Nilinaw niyang hindi pa siya handang magbigay ng detalye o pangalan ng maaaring mapasama sa delegasyon ng Russia. Malamang ang karagdagang kumpiyansa ni Putin ay nagmula sa kanyang pagbisita sa China. At habang nasa summit ng Shanghai Cooperation Organization, mainit na tinanggap si Putin ng lider ng China na si Xi Jinping at nagkaroon din siya ng mga pagpupulong kasama ang punong ministro ng India na si Narendra Modi. Sa summit, muling binanggit ni Putin ang hangarin niyang makamit ang mga layunin sa digmaan.
Narito ang kanyang sinabi, para magkaroon ng matatag at pangmatagalang solusyon sa usapin ng Ukraine, kailangang alisin ang mga pangunahing dahilan ng krisis. Ibig sabihin, inulit lang niya ulit ang mga mensahe ng propagandang Ruso na parang ang krisis ay hindi dahil sa pag-atake ng Russia, kundi dahil sa kudeta sa Ukraine na sinuportahan at pinukaw ng kanluran. Ayon sa kanya, ang isa pang dahilan ng krisis ay ang patuloy na pagsisikap ng kanluran na isali ang Ukraine sa NATO. Gayunpaman, sa pinal na pahayag ng summit ng Shanghai Cooperation Organization, wala ni isang nabanggit tungkol sa digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Ayon sa kagawaran ng Ugnayang Panlabas ng Ukraine, hindi napilit ng Kremlin ang mga kasapi ng Shanghai Cooperation Organization na suportahan ang kanilang posisyon sa digmaan laban sa Ukraine. Dumalo rin si Putin sa parada ng militar sa Beijing bilang paggunita sa ikawalumpu anibersaryo ng tagumpay laban sa Japan noong ikalawang digmaang pandaigdig. At ngayon, ang mga pinagsamang larawan ng lider ng China na si Xi Jinping, Putin at ng pinuno ng Hilagang Korea na si Kim Jong-un ay tila layuning ipakita sa mundo ang katatagan ng alyansa ng China, Russia at Hilagang Korea. Kaya't nananatili pa rin ang posisyon ng China tungkol sa digmaan ng Russia at Ukraine. Kinumpirma rin ng lider ng Hilagang Korea na si Kim Jong-un ang kanyang kahandaang magbigay ng tulong militar sa Russia. Binanggit niya na kung may maitutulong ang Pyongyang sa Russia, tiyak na gagawin nila ito. Sabi ni Kim Jong-un, tungkulin ng magkakapatid ito. Hindi alam ng iba, magkakapatid na sa tungkulin ang mga Ruso at Hilagang Koreano. Sa pagkomento sa mga pagpupulong sa China, binigyang diin ng Pangulo ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky na gagamitin ni Putin ang pagpupulong kay Xi Jinping bilang isang uri ng pahintulot upang ipagpatuloy ang digmaan laban sa Ukraine. Ngayong linggo, nagpatuloy ang pagbuo ng mga posisyon para sa negosasyon na maaaring dalhin ng Ukraine at Russia sa huling pag-uusap. Gayunpaman, hindi pa tapos ang prosesong ito. Maliwanag na sa Kremlin, hindi pa sila nagmamadali. Lalo na't si Trump, sa totoo lang, ay hindi naman pinipilit na pabilisin ang negosasyon at sa susunod na linggo ay magpapatuloy pa rin ang anumang mga pag-uusap. Inanunsyo na magkakaroon ulit ng pag-uusap sa telepono sina Trump at Putin, ngunit maliit pa rin ang tsansang may malaking pagbabago habang ito'y nagaganap. Narito ang pagtatapos ng pahayag ni Putin. Kailangang sundin ng Ukraine at kanluran ang lahat ng kondisyon ng Moscow. Kung hindi, ipagpapatuloy ng Moscow ang digmaan. Sa huli, hayagang sinusulat na ng mga kanluraning media. Bumalik tayo eksakto sa posisyon na mayroon tayo bago ang pagkapangulo ni Donald Trump. Ibig bang sabihin nito na sa pitong buwan ng kanyang pagkapangulo, wala siyang naidulot para sa Ukraine? Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.